Para kwentuhan pa tayo tungkol sa Kaputol Girls, kasama natin ngayon live sa studio si Mobile Journal Yeddha Pascual. Kamojo naman itong makakausap <laughs> natin.
Yes po.
Paano ba nagkakilala itong mga Kaputol Girls, Yedda?
Ayun nga, Pops J, hindi pa sila nagmi-meet in person dahil nga magkakalayo, merong Luzon, merong Visayas, merong Mindanao.
Oo.
Pero dahil sa pagpo-post ng content online, pagsayaw-sayaw sa TikTok, ayan, nagkakontakan, naging magkaibigan, hanggang sa ayan, nabuo na nga yung Kaputol Girls.
Mm. Okay, eh may nag-aalaga ba dito sa mga Kaputol Girls o talagang strong lang yung kanilang personality on and off cam?
Pops J, ayan, strong, independent itong mga Kaputol Girls natin.
Mm.
Wala pa silang handler. At dahil nga magkakalayo sila, ang ginagawa lang nila, magpo-post ng isa yung ng sayaw, and then iduduet ng isa, tapos yung isa rin, tapos pagkasama-samahin lang nila.
Mm.
So far, hanggang ganun pa lang. Pero in the future, may plano naman sila na mag-meet para sa kanilang mga fans.
Saan sila na-inspire? Meron ba silang inspirasyon, Yedda, kung para mauwi dito sa grupo yung kanilang pagkakaibigan?
Ayan, yes, Pops J, kasi hilig nila.
Oh. <laughs>
Parehas silang tatlo, hilig nilang sumayaw. At ayun,
Oh, mahilig sumayaw. Oh, ano pa?
ay mahilig mag-post online.
Oo.
Kaya, syempre, dahil Gen Z, millennial tayo, di ba?
Okay. Oo.
Post-post online sa TikTok at yes, <laughs> Gen Z.
Parang tayo, Gen Z? Ay, <laughs> oo.
<laughs> At ayun nga, maraming nakapansin sa kanila, Pops J, online, yung mga kapwa nila.
Oo.
Ayan, nabanggit natin kanina, maraming gusto nang sumali sa grupo nila.
Mm.
Iba't ibang pangalan na nga yung nabuo.
Ah, nagre-reach out na sa kanila, ah.
Yes, at marami.
Oo. So, maaring lumaki pa yung grupo.
Yes, pwede po. Tumatanggap naman sila na mga gusto pang sumali sa kanila, mapabata, lalaki, kahit sino, welcome sa Kaputol Girls.
Oo. Yedda, anong reaksyon naman ng mga netizens dito sa Kaputol Girls?
Pops J, maraming magagandang feedback. Actually, halos lahat maganda yung feedback na go girls, ipakita nyo sa mundo na hindi hadlang yung inyong kapansanan para mag-enjoy sa buhay, mga ganyan. Nakaka-inspired kayo. Ayan yung mga madalas sasabihin sa kanila. Pero Pops J, nabanggit nga din nila na hindi syempre maiiwasan yung mga nagsasabi ng mga hindi magaganda o yung mga bashers.
Oo. May positive at nag-i-encourage sa kanila at merong mga bashers, no? Parang normal na yan sa social media, no? Ano naman ang kanilang reaksyon at anong nararamdaman nila pagka may mga ganyang matitinding pambabash sa kanila?
Actually, Pops J, ang ganda nung sinabi ni Irish kanina.
Oo.
Ang sabi niya is, tanggap ko mula pagkabata ako kung ano ako at kung sino ako. Pero may mga pagkakataon lang talaga na merong mga trigger. Yung talagang below the belt na yung mga sinasabi. Merong mga sinasabing abnormal sila kahit hindi naman.
Aray. Oo.
Diba? Merong mga nagsasabi na pudpud na yung tuhod nyo kakasayaw. Merong nagsasabi na minus point sa langit yung tumawa. Yung mga ganon, diba? Kung iisipin natin, talagang masakit.
Oo.
Masakit siya.
Siguro hindi naiintindihan ng iba na kahit nag-entertain sila at masaya sila habang ginagawa nila, eh PWD pa rin itong mga ito, ano? And paano nila tinitake yun? Anong sinasagot ba nila o hinahayaan na lang?
Ayun, nabanggit naman kanina ni Cha na hinahayaan na lang namin kasi ang goal naman talaga natin dito is magbigay ng inspirasyon sa mga kapwa natin PWD, sa mga kapwa natin putol, di ba?
Oo. Oo.
So, para saan pa, di ba? Eh di iisipin ko lang nang iisipin, mai-stress lang ako. Eh di stick tayo sa goal na maghatid ng inspirasyon sa mga kapwa natin PWD.
Eh, Yedda, may nagre-reach out ba na mga lalaki na gaya din nila, no? Kaputol boys, baka kaputol boys <laughs> naman itong mga to, na gustong sumali at mag-perform din.
Yes, malay natin, di ba, Pops J, in the future, meron ng Kaputol Boys.
Oo.
Actually, nakikita natin sa mga contents nila, videos nila online.
Oo.
Merong mga nagduduet na mga lalaki, meron ding mga, ayan, mga teenagers, mapabata. Maraming sumasalit nagduduet sa kanilang mga content. So, nakakatuwa, di ba? At in the future, baka mas dumami pa sila.
Ah, okay. Mas lumaki yung kanilang grupo.
Tama.
Maraming salamat, Mobile Journal Yeddha Pascual.